Hello po mga kalucky, magandang hapon po sa ating lahat. 2 PM na po at syempre po ngayon pong 2 PM, ready ka na dahil ibibigay ko na ang mga masuswerteng lucky numbers po Pilipinas at abroad. At syempre po mga kalucky, i-congratulate ko lang po ang mga napanalo po natin ng mga 4-digit lucky numbers. Israel po, hello po, maraming salamat po. At syempre po, eto na po ang lucky numbers ng Thailand. Okay. Huy, sana bago matapos itong Pebrero, no, isa ka sa mapalad naming mapanalo. 3122. Taiwan, 6698. Malaysia, 2430. Dubai, 3136. Hong Kong, 2377. Singapore, 1896. China, 9092. Texas, 1317. Israel, 4625. Las Vegas, 8393. Alaska, 1738. Saudi, 2430. Japan, 2556. Italy, 7289. Germany, 9315. Korea, 2370. Greece, 0924. Canada, 1971. Mexico, 5375. Australia, 2802. New Zealand, 6397. India, 1128. Philippines, 9963. Oh, tayaan mo na yan mga kalucky. Good luck!